Si Maria Victoria Irene Marcos Araneta ay isinilang noong September 16, 1960. Siya ang ikatlong anak ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at dating First Lady Imelda Marcos. Si Gregorio Maria Araneta III ang kanyang napangasawa sa edad na 23. Ito marahil ang pinakamakasaysayang kasalang naganap sa ating bansa dahil sa milyon-milyong iginugol ng ama ni Greggy sa kanilang kasalan na umabot di umano sa 10.3 million US dollars. Ang kanyang party rin na ginawa noong 1985 di umano na ginawa sa presidential yacht na BRP Ang Pangulo ang isa sa yumanig sa taong bayan na mag-alsa na nagbunga ng nooy 1986 EDSA Revolution dahil sa karangyaang nakita sa nasabing party at labis-labis na paggastos di umano ng sinasabing pera ng taong bayan. Napukaw ang interes ng media at ng publiko kay Irene Marcos matapos na matag sa Panama Papers leak. Ito ay naglalaman ng 11.5 million leaked documents na naglalaman ng mga mayayamang opisyal ng gobyerno at mga pribadong tao na dating hindi alam ng publiko. Maging ang kanyang pagdalo sa mga campus events ay nagbunga rin ng samot-saring mga protesta mula sa mga mag-aaral. Isa rin si Irene sa mga nag-move ng reversal ng desisyon ng Sandiganbayan upang maibalik sa kanya ang mga nakuha ng gobyernong mga assets, investments, securities, properties, shares, interest, at funds mula sa Arilma Incorporated. Bagaman, marami sa kanilang pag-aari ang muling nakuha ng gobyerno ay nananatili pa rin mayaman, makapangyarihan ang angkang Marcos, kasama na dito ang sinasabing The Quiet One na si Irene Marcos Araneta. Sa videong ito mga kasama ay alamin natin ang mga ari-arian ni Irene Marcos Araneta. Number 1. Araneta Properties. Ang Araneta Properties ay publicly listed Philippine-based real estate company at nagmamay-ari ng higit sa 236 ektaryang mga lupain. Tinaguriang isa sa pinakamagaling na real estate developer ang kumpanyang ito na pagmamay-ari ni Irene at Greggy.
Matatagpuan ang land area ng Araneta Properties sa San Jose del Monte, Bulacan. Patuloy na itinatayo sa nasabing 236 ektaryang lupain ang Colinas Verdes Joint Venture Project and Country Club kung saan magtatayo ng sport amenities gaya ng swimming pool, badminton courts, tennis courts, basketball courts at bowling alley. Magtatayo rin ng function rooms, game rooms at fine dinings. Sa ngayon ay ang kanyang anak na si Luis Marcos Araneta ang tumatayong presidente ng Araneta Properties matapos na mag-resign si Crisanto Roy Alcid. Number 2. Kalumbang Mansion. Sinasabing pagmamay-ari ni Irene Araneta ang Kalumbang Mansion sa Laguna kung saan isa ito sa mga kinuha ng gobyerno bilang isa sa mga ill-gotten wealth umano ng yumaong ama. Hiniling ni Irene sa 4th Division ng Sandiganbayan na lisanin ang Canlubang Mansion na sa ngayoy pinamamahalaan ng Department of Tourism. Kinuha ng pamahalaan ang nasabing mansion dahil sa di umano'y isa ito sa mga rest house ng kanyang ama. Nakuha ito ng pamahalaan noong 1988 matapos na mapatalsik sa pwesto ang dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Number 3. Offshore Holdings. Matapos na magkaroon ng leak ang isang Mossack Fonseca law firm na nakabase sa Panama na may mga branches sa Hong Kong, Miami, Zurich, ay napag-alaman na mayroong mga offshore holdings si Irene. Napag-alaman na isa si Irene sa mga shareholders ng Orient Wind Development Ltd. na nakarehistro sa British Virgin Islands. Wala namang malinaw na detalye kung saan galing ang perang ginamit ni Irene sa kanyang mga offshore holdings. Number 4. Woodside, San Francisco Suburban Home. Nagmamay-ari rin si Irene at ang kanyang asawang si Greggy ng isang suburban home sa San Francisco. Doon ay nakita ng mga FBI at Customs at Internal Revenue Service ang sinasabing paintings, sculptures at antique noong magsagawa ito ng search warrant. Ang mga nasabing paintings, sculpture at antique ay bahagi umano ng New York philanthropist Leslie Samuel Art Collection na nagkakahalaga sa higit sa 6 na milyong dolyar. Binili umano lahat ito ng kanyang inang si Imelda.
Bagaman, isinama sa Marcos Treasure ang nasabing bahay, subalit naipanalo naman ito ng mag-asawa sa paglilitis na ginawa ng isang San Mateo Country Judge at napatunayang walang kinalaman ang Marcos Treasure sa nasabing property ng mag-asawa. Number 5. PhilWeb Corporation. Ang asawa ni Irene na si Greggy, ang CEO ng PhilWeb Corporation. Ang PhilWeb Corporation ay naging isang korporasyon noong 1969 na kilala bilang South Sea Oil and Mineral Exploration Company. Pagmimina at oil exploration ang pangunahing ginagawa ng PhilWeb Company. Samantalang noong 2005 ay naging priority nito ang gaming at business internet. Number 6. MXCO Enterprise and Asia Land Development Corporation. 2019 nang muling makuha ni Greggy at ng kanyang asawang si Irene ang 200 billion worth properties. Kasama na dito ang kanilang corporate assets at shares of stocks sa MXCO Enterprise Incorporated at Asia Land Development Corporation. Marami pang mga pag-aari ang mag-asawang Irene at Greggy na hanggang ngayon ay nasa pag-aari pa ng pamahalaan at kasalukuyang nililitis sa korte. Sa mga naipakita natin sa videong ito ay halos nakakalula na ang kanilang tinatangkilik na kayamanan. Mag-subscribe sa aming channel at abangan pa ang mga ari-arian ng mga kilalang personalidad sa ating bansa. Salamat sa inyong panonood, mga kasama.